Diyan pa?
Ako, ano ko? Laki.
Oh, laki niya no. Malakapas.
Ano yun?
Malakapas.
Ano yung malakapas?
Yung ano?
Hey!
No, laki nito ah. Ang galing ah. <laughs> Malakapas, sir. Yung nahuhuli natin sa ano? Sa tag dito? Sa Sora.
Picturean mo dali. Wow! Big fish again.
Malakapas. Marami rin sa Manila Bay. Oo, sir, sumabit dito sa
Meron pa pala. Di pa sila natulog. <laughs>